Ayan guys, discharging sila dito. Ayan. Masaya tayo ngayon guys kasi nagpa-harvest ang kaibigan natin. Minintin niya ng kwan. Minintin niya ng patubig. Yung water pump guys. Kasi dito kwan, hindi po irrigated dito sa aming lugar kaya ayun ang gamit dito water pump. Yung di makina na pampatubig guys. Pampasuyop ng tubig sa ilalim ng lupa. Ayan. <laughs> Balik naman sila guys. Balik naman sila magkuha ng palay doon sa gitna ng palayan. Ayan.
Hindi na ko bigbigan ng kan. Boss, hindi na ko bigbigan, boss.
<laughs> Guys, nagmarcha na yung mga kalabaw. Oh. Ayan. Oh. Kayang-kaya. Paparating na yung mga kalabaw guys na naghakot ng palay. Ayan na sila. Oh. Yan. Oh. Guys, Apong Pedro Farm. Nagbibigay po guys sa isang magsasaka guys.